Ang ganda, si Maricar. Totoo kaya iyan? Humahanga rin sabi ni Richelyn. Gold-plated. Kaswal niyang sabi upang ipakita sa barkada ang kawalan niya ng interes sa bracelet na pinagkakalgaluhan ng mga iyon. Nasa lilim sila ng paboritong puno noon at hinihintay na magring ang bell. Hudyat ng pagsisimula ng flag ceremony. Pero may iba pa siyang hinihintay. Ang pagdating ni Braylon. Eh ba't mo isusoli? Nagtatakang tanong ni Christine. Kinuha niya ang note sa ilalim ng kahon. Ipinakita sa barkada. How sweet naman. Kinikilig na sabi ni Maricar pagkabasa ng Nasusweetan mong ganyan? Maang na tanong niya. Naiiba kasi eh. Type. Humagikhik pa si Maricar. Basta ako'y naiinis sa sistema niya. Kaya nga isusoli. Humalukipkip pa siya at bahagyang umirap. Pambihira ka naman, Molly. Ani Richie na mamewang pa. Ayaw mo bagang maging syota si Braylon? Gusto. Gusto pala eh, ba't mo isusoli? Ang linaw-linaw naman ang gusto niyang mangyari. Sa lahat ng barkada niya, si Richie ang pinakaboto kay Braylon, kaya hindi siya nagtatakang ito agad ang nagpipetisyon. Naiinsulto nga ako sa way niya ng panliligaw eh. Para naman akong cheap kung mapapasagot sa ganyang paraan lang, no? Sus pala ito, oo. Tinapik pa ni Richie ang noo at bahagyang itinirik ang mga mata. Malay mo, kung hindi marunong manligaw yung tao, kung mahiyain o torpe. Eh di nga ba't wala tayong alam na nililigawan niya? Ganyan lang siguro ang alam niyang sistema. Bas dapat munang matutunan niya ng tama. Bahala ka. Nailing na sabi ni Richie. Kaya lang sayang kung palalampasin mo ito. Pambihira ka talaga, oo. Noon puro daydreaming. Braylon, Braylon. Ngayon namang nagkatotoo ng pangarap niya. Nagpapakipot pa. Ah, ewan. Basta isusoli ko to. Nasa kamay na niya ang kahon ng bracelet at isinara niya iyon. Narinig nila ang bell. Ba't kaya wala pa ang lalaking yun? Takang tanong niya habang iginagala ang tingin sa maluwang na compound. Baka nasense na isusoli mo nga yun. Si Richelyn ulit. Nagkibit siya ng balikat at inilagay na sa bag ang kahon ng bracelet. Nasa loob na sila ng classroom nang dumating si Braylon. Waring nahihiya itong tumingin sa direksyon niya. Tingin niya ay asiwa na kung paano. Naisip niyang natetensyon marahil sa kalalabasan ng panliligaw nito. Itinuon muna niya ang isip sa kinokopya sa blackboard. Mamayang vacant period na niya kakausapin si Braylon. Gustong-gusto na niyang tumayo at iwan si Christine na hindi pa tapos sa kinokopya sa blackboard. Ngunit nahihiya naman siyang magpatiuna sa kantina. Hinihintay ni Maricar si Christine at alam niyang iyon din ang ini-expect nito na gawin niya. After all, lagi silang sabay-sabay magtungo sa kantin tuwing vacant period. Pero bakit kaya wala si Richelyn? Naisip niya. Bakante na ang upuan nito at hindi naman niya napansin na lumabas ito.
Hahabulin sina Mrs. Paez sa library at may nalimutan siyang itanong tungkol sa project na ipinagagawa sa atin. Pagpapaliwanag ni Maricar nang mapunang nakatingin siya sa bakanteng upuan ni Richelyn. Pupunta na lang daw tayo sa kantin. Sa wakas ay natapos din si Christine sa kinokopya. Nakahinga ng maluwag si Molly. Makakausap na niya si Braylon. Maiisoli na niya ang bracelet nito. Napamaang siya ng pagdating sa kantin ay makitang naroon na si Richelyn kumukuha ng pagkain sa counter at kausap si Braylon. Naisip niyang posibleng sinabi ni Richelyn kay Braylon ang gagawin niya. Kabisado niya ang kadaldalan ng kaibigan. Naiiling na pumila na rin siya patungo sa counter. Huling-huli niya nang sumulyap si Braylon sa gawi niya. Nakita niyang may lungkot na bumahid sa anyo nito. Sinabi na nga ni Richelyn, naisip niya. Parang hindi na niya kaya makipagtitigan kay Braylon. Naaawa siya rito na kung paano. Iniiwas niya ang tingin, iginala sa mga pagkain nasa counter. Kakainis ka, Richelyn, sabi ng isip niya. Pakialamera ka talaga. Pagtingin niya uli sa kausap naman ni Braylon si Richelyn, hanggang sa makarating sa dulo ng counter ang dalawa. Doon nakapwesto ang kahera at nakita niyang si Braylon ang nagbayad. Sa mesa na sila pumwesto ni Richelyn. Si Braylon ay sa isang mesang nasa sulok na pandalawahan lamang. Patalikod ang upo nito sa kanila at tingin ni Molly ay waring lagi itong nakayuko. Nagsisentimiento na agad. Sinabi mo na ano? Paninita niya kay Richelyn. Ang alin? Pagmamaang-maangan ni Richelyn. Alam mo na kung ano eh. Nilangkapan niya ng pagkainis ang tono. Okay, sinabi ko na nga. Pag-amin ni Richelyn. Ayaw mo ba niyon? In-inspire na kita sa pagharap sa kanya. Napailing siya, anong sabi? Tanong niya. Kung isasoli mo raw, mamaya na lang uwian para walang makakita. May isang bahagi ng puso niyang kumirot. Parang katapusan rin ng lahat sa kanila ni Braylon ang gagawin niya. Halos hindi niya nabawasan ang in-order na spaghetti. Sinadya niyang magpaiwan ng matapos ang huling subject nila. Nakita niya nagpaiwan din si Braylon. Kunwari may isinusulat pa rin sa notebook. Paano mauuna na kami si Maricar? Alam ng barkada niya na hindi sila kailangan sa susunod na eksenang magaganap. Sige, matamlay na sabi niya. Tinapunan muna niya ng tingin si Richelyn si Braylon bago tuluyang lumabas ng silid. Binuksan niya ang isang dalang libro nang wala ng mga kaibigan. Nagkunwari siyang nagbabasa. Hindi siya gagawa ng unang hakbang para lapitan si Braylon. Maya-maya na lamang ay narinig na niya ang mga hakbang nitong papalapit. Parang dumadagundong sa kaba ang dibdib niya. Pero hindi siya nagtaas ng tingin. Molly, saka na lamang siya tumingin kay Braylon. Nasa harap na niya ito. Bakas na bakas sa anyo nito ang lungkot. Ang sabi ni Richelyn. Hindi na niya hinintay ay ituloy ni Braylon ang sasabihin. Saka ayaw din naman niyang magsalita. Baka ipagkanulo siya ng basag na tinig. Makakahalata si Braylon na labag sa loob niya ang pagsusuli rito ng bracelet. Inilapag niya sa armchair ang libro at kinuha ang bag. Kinapa niya ang kahon ng bracelet sa dakong pinaglagyan niya.
Nagtaka siya nang walang makuhang kahon sa gawing iyon. Iniluwag na niya ang pagkakabukas ng bag at nababahala lang inalungkat ang laman niyon. Wala talaga ang kahon ng bracelet. Lalong lumakas ang kaba ng kanyang dibdib, pero mayroon pa nga ngayong ibang dahilan. Ibinuhos niya sa semento ang laman ng bag at inisa-isang ibalik ang mga gamit sa loob. Litong napatingin siya kay Braylon. Hindi ko maintindihan. Dito ko lang iyon inilagay kanina. Unti-unti, napangiti si Braylon. Yung klase ng ngiti ng isang nanalo. I swear, aniyang napatayo na buhat sa pagkakaluhod sa harap ng mga gamit. It still stand, masayang sabi ni Braylon. Yung kondisyon ko. Napamaang siya habang nasa iyo ang bracelet. Magsyota na tayo. Pero nga, wala sa akin ang kibit ang balikat na sinagot ni Braylon. Hindi ba ito naniniwala sa sinasabi niya? Inaakala kaya nitong nagwawala-walaan lang siya. Kung talagang gusto mong isoli yun sa akin, iningatan mo sana. Inilagay ko yun sa bag ko. Muling nagkibit balikat si Braylon. Kapag nasa kamay mo ng bracelet, saka lamang ako maniniwalang gusto mo nga iyong ibalik sa akin. Till then, on muna tayo. Hindi makapaniwala sa naririnig na napatanga siya kay Braylon. Na bilang isang ideal nobyo, dapat ay ihatid na kita sa inyo. Humakbang si Braylon palapit. Waring nais siyang hawakan sa siko. No, aniyang napaatras. Natigilan si Braylon. I'll find it. Aniyang dinagit ang bag habang umuurong patungo sa pinto. I swear, I'll find it. Kahit hindi ako makatulog magdamag, ay hahanapin ko ang bracelet para maisoli ko sa'yo bukas na bukas din. Halos patakbong lumabas siya ng classroom. Nagpuyat ka ba kagabi? Tinapunan niya ng tingin si Maricar. Bakit? Tanong niya. Nanlalalim ang mga mata mo eh, para kang kulang sa tulog. Magdamag ko kasing hinalughog ang buong kwarto ko eh. Aniya habang nilalaro-laro ang straw sa bote ng soft drinks. Vacant period noon at nasa kantina sila. Bakit mo naman hinalughog si Christine? Nawala kasi yung bracelet. Yung bigay ni Braylon? Tanong ni Maricar. Tumango siya. Eh, pinakita mo pa lang yun sa amin kahapon ah. Ani Christine na bigla rin. Si Richie ay hindi nakikihalo. Basta nakatingin lamang at hindi isinasara ang libro na nakapatong sa mesa at kanina pa nito binabasa. I know, matamlay na sabi niya. Eh, ba't sa kwarto mo hahanapin? Si Maricar uli. I know it's stupid. Nagbabaka sakali lang akong naiwan ko roon. Pero alam kong nasa bag ko nga lang iyon kahapon. Di wala kang naisoli kay Braylon? Si Christine ulit. Lalong tumamlay ang pakiramdam niya. Wala sa loob na napatitig siya kay Richie. Iniiwas ni Richie ng tingin kung way may tinitingnan sa may pinto. Paano nawala yun? Waring sa sarili lamang niya naitanong. Baka nung nagmerienda tayo, di ba't iniwan natin ang bag natin sa room? Ani Maricar.
Gumana naman yata ang pagkaklepto ng isa nating kaklase. Di ba't last month wallet naman ni Mary Grace ang nawawala? Sabi naman ni Christine. Masama yung nagbibintang agad. Ani Maricar. Besides, hindi naman natin tiyak. Huh, kleptomaniac talaga yun. Ani Christine na hindi naman banggitin ang pangalan ng sinasabing kaklase. Alam nilang lahat kung sino ang tinutukoy nito. Narinig nila ang bell. Tena, ani Richie nagpatiuna ng tumayo. Palabas na sila nang maisip ni Molly. Nakakatuwang sa hinaba-haba ng naging usapan nila ay minsan lang sumabay.